Kultura!
Kultura! Ang pamana ng nakaraan.
Regalo ng kasalukuyan at buhay ng kinabukasan.
Noon, ang bawat paghakbang ay isang pagtalunton. Isang pagtahak sa matuwid na landas upang marating ang paroroonan. Gaano man ito kalapit, gaano man ito kalayo, gaano man ito kakitid, gaano man ito kalawak. Kaunti man o marami ang mga paang humahakbang, mabagal man o mabilis, pahinto-hinto man o tuloy-tuloy. Ang bawat paghakbang ay may patutunguhan. Ang bawat paghakbang ay may mararating. Ang bawat paghakbang ay may pagsasakatuparan. Hindi na mabilang ang paghakbang na naganap sa ating kasaysayan. Paghakbang na pinuhunanan ng pawis, dugo at luha. Paghakbang na kinamulatan ng maraming pagsubok, pangamba at panganib. Mula pa sa panahon ng kawalang malay hanggang sa panahon ng walang humpay na pananakop, digmaan at kasarinlan. At hanggang sa kontemporaryong panahon ng makinasyon, sumibol ang kayraming kulturang sinangkutsa sa ating diwa't kamalayan. Kulturang may ritmo ng pag-awit, may kislot ng pagsayaw, may haplos ng pag-aalay, may lambing ng panunuyo, at tangis ng pamamaalam. Ito ang ating tinalunton. Ito ang bunga ng ating paghakbang, ang kulturang ipinamana sa atin ng nakaraan.
Ngayon, sa panahon ng pagkamulat at maraming pagbabago, binhing nakatanim ang maraming kulturang nag-uumapaw sa ating diwa, nagbabanyo sa ating damdamin, nag-aakyat sa ating kaluluwa. Sinubok ng maraming taon, inalis sa bagong sibol ng pamanahon. Anumang kulay, anumang lahi, anumang edad, anumang kasarian, ang kultura ay pinagyayabong ng may halong sigla at tuwa.
Kulturang sinusuyod ng kapuri-puring ugali at marangal na kilos. Kulturang inihain ng pagsamba at prosesyon. Kulturang sinasalamin ang Pasko't Pistang Bayan. Kulturang pinaawit ng pasyon at pagsasabuhay ng poon. Kulturang patuloy na sumisibol at ipinapupula ng tradisyon. Pampamilya, pang-eskwela, pampolitika,
Panrehiyon, at pambansa.
Sa dinilig na maraming pagpapaalala,
Paggabay at patnubay, at pinayaman ng makukulay na karanasan.
Kulturang inihain at tinanggap, sinunod at isinakatuparan. Ito ang regalo ng kultura, regalo ng kasalukuyan.
What we do now and in the next few years will profoundly affect the next few thousand years. The only conditions modern humans have ever known so far are changing, and changing fast.
Nothing stays the same on this planet. Everything changes.
Bukas, ang kulturang itinudla ng nakaraan at inireregalo ng kasalukuyan ay bubuhayin ng kinabukasan at mananatiling refleksyon ng kabutihan. Kulturang gagalang sa mga bata't matanda. Kulturang rerespeto sa mga babae't may kapansanan. Kulturang luluklok ng pagbabayanihan at pagkakapatiran. Kasaliw ng mga awiting bayan at katutubong sayaw. Tali ng pagsasadula't pagbabalagtasan. Diwang marangal ang ipupunla, karirigan ng maraming wika. Magkakapantay sa kalayaan at karapatan. Magsasama-sama, magkakapit-bisig, magtutulong-tulungan, habang patuloy na humahakbang upang galugarin pa ang kulturang pagyayamanin ng ating lahi. Ng lahing magiting, ng lahing kapuri-puri, ng lahing marangal.